Unang pangutana. Ginamit ang libro ni Isaiah sa 66, ang mga kaon sa unod sa baboy, sunugon gyud. Sumala sa nakasulat ha. Pero itong timan-an, nga kanang balaura, gihatag lang na diha sa mga Israelita. Asa mabasa? Levitico 11:1. Miingon siya sa 11:1, ingna ang mga Israelita. Niining mosunod, verse 7. Og miingon sa verse 7, ayaw kamo kaon sa baboy, kay kini pikas sa kukog, dili mo usap. Hugaw kini alang kaninyo. So therefore, ang gisugo Israelita, buot pasabot mga Hudyo. Imong tapad, Hudyo na di.
Di Isla Ginoo.
Kung di na Hudyo, gipadayag 3:9, nagpakahudyo kamo, apan sinaguga ni kamo ni Satanas. Kaya ni magpakahudyo ta, di ta Hudyo, sinaguga ni Satanas. Mao nang way sugo sa panahon sa Kristiyano nga idili pa ang pagkaon sa karne sa baboy. Nga naman, kay bisan gani sa Kristo, wa man nito man ana.
Nakapalit gid si Bro Ricky. Ako pa. Oh, wa pa ko kapalit.
Asa mabasa? Dire.
Mahal man gud. 800 no. Oh, dala na ship.
Dihay panahon nga pabuslanon kining mga balaura kay makatabang sa paglikay sa sakit sa mga tao.
Pero lig-on kaayo na, lig-on oh. Ligon siya. Katong ako, kuha naman to. Guba na, kuha na ko dala.
Apan si Jesus wala mosulod niini kay alang kaniya walay binuhat sa Dios nga hugaw.
Nangatanggal. 300 ra ba ito?
Subuot pasabot katong hugaw sa Old Testament gitawag akatarton sa Greek, no? Duha ka klase akatarton, katong mga Hentil o katong mga pagkaon nga gidili. Pangutana, sa New Testament ba gibag-o ba na ni Kristo? Ipakaon na ba ang baboy? Atong basahon sa balaang kasulatan. Matod pa sa The Voice Bible, unsa may giingon sa Buhat kapitulo 10, versikulo 15. Nindot man ning letra por letra ta mohatag, no? No? Buhat 10. Ara. Atong basahon na letra por letra gyud. Kini nga Biblia, Biblia Protestante niya, di na Biblia Katoliko. Nga ipakaon na gyud sa Dios ang baboy. Atong basahon. Unsay giingon? This container teem with four-footed animals that crawls and beard pigs. Unsa may Bisaya sa pigs? Baboy. Unsa may giingon? A voice, get up, Peter, kill it. Tindog Pedro, ihaw ug kaon. Ug unsa may giingon sa Ginoo? Unsa may giingon sa Pedro? No way, Lord. These animals are forbidden in dietary law in Hebrew Scriptures. Miingon gyud si San Pedro, di ko Ginoo. Sukad sa akong pagkabata, wa pa ko kaon ining hugaw nga klaseng mananap sama sa baboy. Ingon ang Ginoo. Unsa may ingon sa Ginoo? If God calls something permissible and clean, you must not call it forbidden and dirty. Kung ang Diyos maghinlo sa hugaw, ayaw isipa nga hugaw pa ang hinluan sa Dios.
Unsay hinluan? Ang baboy o ang baboy ipakaon na. Itong palakpakan ng Ginoo. Mao na nga kanang pag-iingon nila nga ginamit ang Isaiah, ang historical background mo sa Isaiah 66. Kana bang ang mga Israelita kaniadto, mukaon sila unod sa baboy, ihalad sa Dios Dios. Mao nang gitawag sa Dios Diosan. Nga naman, tanang butang nga ihalad mo sa Dios Dios, matawag sa Dios Dios, bawal gyud na tubangan sa Ginoo. Pero sa panahon sa Kristiyano, wala gibawal eh. Ang baboy di maka-impyerno. Ang tinuod sa baboy, maka-high blood. Labi na kay kwarta. Unang Korinto 10, 25, 28. Makahimo kamo pagpalit og karne nga gibaligya ngadto sa merkado, kaon kamo sa way pagpangutana. Kung handaan kamo sa lamisa, kaon kamo sa way pagpangutana. Ngabuot pasabot daw, moadto kag merkado, kung makita kag karne, palit kung wala kay kwarta. Kung handaan ko ka sa lamisa, kaon ko sa way pagpangutana. Kung handaan kag lechon, ay nagpangutana, lechon eh. Handaan kag humba, ay nagpangutana, humba ni. Kaon ko sa way pagpangutana. Mao nang giingon sa balaang kasulatan. Kinsay nag-ingon nga ipakaon ng baboy? Sulat ni San Pablo, ang Dios ang nagsugo letra por letra. Unya maingon man sa balista, bugos man na, Brad. No? Kay katong debate na mo sa Tago, katong pinakataas sa Seventh-day Adventist Tago. Kami Jeffrey mo to ang moderator. Ang ilang membro di na mo pakpak silang pastor. Amen. Nga naman, nasabtan sa ilang mga membro nga sa panahon sa Kristiyano, wala gidili ang pagkaon. Kaya ang makahugaw sa tao dili kanang baboy. Ang makahugaw sa tao, Marcos 7:15, kama 20, ang makahugaw sa tao dili katong musulod kaniya. Kaya ang pagkaon musulod lamang kaniya. Ang makahugaw sa tao katong mugawas siyang baba. Kanang marites, panglibak, kay pagkaon musulod lamang siyang tiyan og dili musulod sa iyang kasing-kasing. So next question.